Don't tell me, nagpapaniwala ka dun sa paandar ni Mariposa kanina. Obvious naman na may feelings pa rin siya kay Jordan.
Hindi lahat ng babae katulad mo hindi makamove on. Alam ko ang ginagawa mo, Shaira. Pagkatapos ng pinagdaanan namin.
Baka pwedeng huwag muna natin siyang patayin.
Ito ako pinapangunahan.
Sige na. Umalis ka na.
Traidor ka. Ano? Ginayuma ka ba ni Jordan? Pinagmamalaki mo pa yung gago. Iginamit ka lang din naman. Nagpauto ka. Tatanga-tanga.
Hindi lang ako ang mamamatay, Alakdan. Sama-sama tayo!
Utang na loob niya ang buhay niya sa akin. Kaya hindi na niya ako ulit tatraidorin dahil kay Jordan.
Bahala ka. Basta ako sinasabihan na kita.
Sa'yo. Sa'yo niya ako gustong ilayo dahil ilang beses mo na kaming pinahamak.
Sige, bumalik ka. Papatayin kita.
Tayong dalawa pwede tayong magtulungan. May offer ako sa'yo tapos, tapos babayaran kita.
Dagdagan mo isang daang libo para tapos ang problema mo.
Wala akong ganong kalaking pera.
Magbabayad ka ba o ako mismo magdadala na ito sa bahay mo?
Sige, bibigay ako.
Buti naman at wala kang kasamang iba. Dala mo yung limang milyon?
Hindi dito.
Wag, wag, wag! Wag, please!
Akala ko hindi ka nagsama ng parak! Ano to? Nakadikit sa bag. Malamang pakana ni Shaira yan para masundan tayo.
Hindi ko naman ginusto yun eh. Kaya nga binigyan na tayo ulit ng pagkakataon, di ba? Para gantihan sila. Hindi lang si Jordan. Idamay mo pati si Christy, si Hannah, at lalong-lalo na si Leon.
Pasalamat ka talaga, ako pa rin ang nagdidesisyon dito.
So ano, papayag ka na?
Down payment muna. Dahil walang kikilos hanggat hindi ka naglalapag ng pera.
Fine, sige. Bukas, kukuha ko.
Laki! Laki talaga laki!
Jeremy!
Ace!
Ayan na yung... Ayan na yung kalaro.
Kalaro mo.
May, may kalaro ka na ulit.
Hi, Jordan!
Ah. Yes.
Hi, Junior!
Ma.
Hey, wow! What a nice house, ha?
Sorry.
Si Jeremy, oh.
Excited.
Ma, pasok tayo sa loob.
Oh, sige, sige.
Ate Meldy, mamaya na Pasok po, pasok.
Gusto, gusto ko makita ang bahay.
Ah, Junior.
Salamat, salamat.
Oo, oo. Oy!
Wow!
Ano mo?
Diba?
Ano, may swimming pool pa, oh.
Ano, Ma? Ayos ba?
Ang ganda, Jordan, ha?
Ah, pero Ma, two weeks lang tayo dito. Then after that, lipad na tayo papuntang Amerika. Plus yung mga security na tinawagan ko, papunta na rin sila, Ma. Ha?
Ikaw bang gumawa nito, Jordan?
Yes, Ma, pero tinulungan ako ni Junior.
Talaga ba?
Hindi pa to tapos, Ma.
Oh.
Tutulong din po kami ni Jeremy, di ba, Bibi? Di ba?
Oh, eh di tulong-tulong na tayong lahat para matapos na ito.
Tara.
Ha? Okay, let's go. Oops! Ayan, nalaglag. Mm. Okay. Oh, hang it.
Ito na lang, ito na lang.
Yeah.
Wala din po eh.
Ito na lang.
Yeah, yeah. Okay, very good, Jeremy.
Ano ba? Lumayo-layo ka nga sa akin, lalo kung nagmumukhang suspicious sa ginagawa mo eh.
Hindi, wow.
Ano sabi mo?
Dito lang ako.
Ah, miss, may delivery sana ako kaso parang walang tao sa loob.
Ah, umalis na sila dyan. Sa iba na daw magpapasko.
Saan daw sila pupunta?
Ang sabi nung yaya, mag-a-upload na daw yung amo niya sa January. Kaya baka nalimutan na siguro yung package. Sige, una na ako.
Salamat.